Time first muna tayo sa kakamukbang. Bigyan naman natin ng oras ang sarili natin. Kaya ito, tamang nood kami dito sa sinehan nila BossBullet at Madam Charlotte. Medyo relate nga kami sa pinapanood namin at nag enjoy kami habang pinapanood to.
Kasi bakla ako!
Ano?
Bakla ako! Bakla ako! Bakla!
Ikaw!
Isko, Kamusta yung ano nangyari sa papa mo?
Hey!
Tinanggap ka na ba niya?
Tanggap na tanggap na siya. Dahil ako ang tatay niya.
Dito nga guys, eh bumiyahe na pala kami papuntang Market Market para manood sa sinihan. Guys, ibang relate yung sinabi ko sa una ha. Hindi kami relate doon sa nireveal ni Isko sa papa niya ha. Mga 30 minutes nga lang, eh nandito na pala kami sa Market Market. Tapos pinark na pala namin yung service namin dito sa may parkingan at naglakad-lakad na pala kami papasok dito sa loob ng Market Market. Tapos sasakay na kami dito sa elevator.
Yun! Tumak sausage.
Dito nga guys ay inabot na pala sa amin yung ticket ni Mr. Yes. Bali ang papanoorin nga pala namin ngayon ay Sinagtala. Dito nga pala kami sa may cinema number 3. At papasok na nga pala kami nito sa loob.
Kay bilis naman ang ika'y nagbago.
Ang pinapanood pala namin dito ay Sinagtala. Ang kwento pala nitong Sinagtala guys ay isa siyang banda na binubuo ng 5 miyembro. Bawat isa nga sa kanila ay may kanya-kanyang kwento sa buhay. Nandyan nga yung mga problemang dumating sa kanilang buhay. At yung isa naman ay muntik nang sumuko. Yung iba naman ay gusto nilang buuin ulit ang kanilang banda. Na dating sikat na banda, ngayon nga ay nagkawatak-watak na sila. Nakakalungkot nga lang dahil sa isa nilang miyembro ay namaalam na. Basta guys, nakaka-relate tong kwento na to pag napanood nyo. Kaya kung may malapit na sinehan sa inyo, eh panoorin nyo ang Sinagtala. Siguradong makaka-relate ka. Nakaka-inspire siya at enjoy din siyang panoorin.
Ano kukunin mo, pare?
Popcorn sa tubig natin.
Para masarap pa panonood natin dito, no?
Oo, kunin namin ha.
Oh, sige, sige.
Ano yung ticket mo? Ticket mo.
Oh, teka lang.
Siyempre, masarap manood habang may pinapapak ka, no? Kaya kinuha nila BossBullet itong popcorn namin. <laughs> Oy, munti ka pa mahulog, sayang. Oy, asan yung popcorn ko? Ayan, inabot na pala sa akin ni Madam Charlotte yung popcorn ko. Akala ko kukunin yan eh. At ayan na nga guys, no? Tamang popcorn na pala ako dito habang nanonood ng Sinagtala. Nakakatuwa talaga kapag clip na ni Isko eh.
Sa panahon ngayon, kawawa yung mga babae.
Hello!
Ano, musta kayo?
Oh, ba't gising pa kayo?
Ako, ito. Food trip pa rin.
Blue lemonade yan, pare.
Blue lemonade, man.
Yes.
Paano kung naging bakla ako? Mamari mo ba ako?
Anong sinasabi mo? <laughs> Naisama ako nun ha? Akala ko seryoso ko eh. Bihira ako. Hay! Siga tatay mo dati. <laughs> Kinabahan talaga ako sa'yo. <laughs> Sige na, sige na. Ayan!
Pokpok ka?
Straight eh, no?
Ano ka naging pokpok? Eh, may putok ka.
Ha? Ha? Sino?
Sabihin lang natin sa kanila na tapos na tayo.
Pero kadiri. Yak.
Pokpok.
Gonggong. Laki mong bakla.
Napunta tayo sa maling daan. Pero ang maganda naman kay Lord, binabalik niya tayo papunta sa Kanya.
Wala! Si Rocky! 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 Ay. Sir, natapos niyo po ba yung Sinagtala?
Ay, talagang tinapos ko kasi napakaganda ng kwento eh.
Ano yung kwento na natutunan mo doon o ano?
Marami yung aral na nakuha. Sobrang dami niyong makukuhang aral.
Para sa akin, okay. Ang nakuha kong aral doon, Maraming problema na dumating, kailangan mo lang maging matatag.
Umamin ka na. At saka kailangan mo na rin umamin.
Kailangan ng umamin sa tatay mo kung ano ka.
Umamin ka na.
Umamin ka na.
Bakla po ako.
Hello.
Manawagan ka sa papa mo.
<laughs> Bossing, natapos mo pa yung palabas sa Sinagtala? Anong aral ang napanood mo doon, natutunan?
Ah, yes. Siyempre, ang aral na natutunan natin, lagi tayo magtiwala sa taas.
Ayun.
Yun ang magiging gabay natin sa ating kinabukasan.
Yun, salamat, bossing. Salamat, bossing. Yun. <laughs> Hello, sir. Doon sa may Sinagtala, anong aral po yung interview ka lang po, interview ka lang po. Ay, interview ka lang po. Hindi si po yan.
Mahihain ako, sir. Eh. Ano po yan?
Anong aral po yung natutunan nyo sa may Sinagtala? Yung napanood nyo po?
Madami ako natutunang aral doon.
Nakita ko yung tulog, tulog yan eh. Tulog, tulog yan kanina.
Ano ba naman natutulog?
Pakita mo yung tulog, pakita mo yung tulog.
Ay, <laughs> natutulog.
Guys, joke lang. Napakaganda sa Sinagtala, guys. Sa totoong buhay lang. At Tsaka ko madaming makaka-relate dito.
legit, legit.
Maraming makaka-relate.
Alam niyo ba kung bakit Sinagtala yung pangalan ng banda?
So ano, hanggang dito na lang ah. Bye-bye!